So guys, dahil po may sponsor kami ngayon, hindi lamang po para sa amin yung uh, pinadala nyo guys. Syempre kasama po yung mga mga bata at matatanda.
Para po sa mga matatanda.
Bibili po namin ng mga candies and tinapay. So dito po kami ngayon sa...
Kano kaya to?
Ari kay kakampi nang wala yung ngipin eh. Ari kay Tiyo dahil si Tiyo magaling.
Ayan po, namimili kami ng mga malalambot kasi lahat po na matatanda sa amin ay wala nang ngipin lahat.
Maricar!
So tama na sa kanila ang palobo. Pwede kaya sa mga matatanda ang palobo?
Dahil wala namang ngipin eh.
<laughs> Pwede kaya sa mga matatanda ang palobo na laang?
Pwede, pwede.
Ayan, timo palobo oh.
Hihipan lang naman to eh.
Hihipan lang naman eh. So ayan po, mamimili po kami ng pasalubong ngayon sa mga matatanda. So mamili na.
Mamili.
Ayan po, tinapay para sa matatanda at sa mga bata.
Sa bata. Ere na lang.
Sa bata na lang.
Jelly eight na lang.
More blessings to come sa inyong lahat, sa mga supporters namin.
Tatlong klase.
Thank you so much guys sa lahat po ng followers.
Magkano po dito, kuya?
Thank you, thank you po at nag-uuma po at bonggang-bonggang blessing ang dumating sa inyo guys. So guys, ito nga pala yung galing sa sponsors namin at pinagre-repack-repack namin para sa mga bata. At ito naman mga tinapay ay para sa mga matatanda na walang ngipin, na babagong tinutubuan ng mga matatanda. Ayan o, oh, mga malalambot. Nag-share kayo ng blessing sa amin, hindi lang para sa amin. Share-share din namin sa iba. So thank you so much po ulit sa sponsor. And guys, tapos na namin maripack yung aming mga pinamiling mga, ano, mga pambata kasi halos madami dito ay mga bata. And then meron nga palang mga pangmatanda dito guys. Ito mga tinatinapay na ito ay para sa mga matatandang babagong sinisibulan ng ngipin. Dahil pa, kaya mga malalambot ang aming pinamili dahil lahat sila ay wala ng ngipin. So thank you so much sa sponsor guys. Thank you.